Kulang yan, marami pa naman ito. Oh.
Ah, <laughs> dami pala yan. Dapat isang. <laughs>
<laughs> Marami-raming didiligan si Bilog.
<laughs> Ikaw yan.
Marami dito.
Ayan mga kabukids, uh, sa araw po na to ay magsisimula po ako ng aking journey sa bahay kubo. <laughs> Journey talaga yun. So meron po tayo dito mga in-order na mga buto ng mga gulay. So kasi meron po akong challenge sa sarili ko na sana magawa ko na ngayong buwan ng September ay maitanim ko po lahat ng mga gulay sa kantang bahay kubo. So yun yung challenge ko sa sarili ko na sana bago matapos yung buwan ng September maitanim ko lahat. Eh, meron na po tayo ditong mga iilan na naitanim na. Pero yung mga nasa kantang bahay kubo po kasi medyo karamihan po ng gulay doon ano, um, hindi karaniwan, katulad ng patani, hindi natin karaniwan na na i na igugulay dito sa amin. So meron po tayo dito mga buto at yan, papatubuin po namin, ipupunla po namin lahat ng kailangan namin para sa ano, bahay kubo.
May pa...
Ayan, meron po tayong pechay. May pechay ba sa bahay kubo? Pechay.
Ay, wala.
Wala.
Ay, wala. Ano pala?
<laughs> Ayan, meron po tayong talong. Ito mga buto natin. Talong, pero meron na po tayo ngayong patubong talong. So hindi pa po natin yung priority. Pechay, wala yata sa bahay kubo yan. Patola, meron na rin po tayo mga patola.
Patola. Meron patola sa bahay kubo.
Ano pa yung mga ano doon, mga kanta?
Patola.
Ito ba, meron? Singkamas? Meron? Okay. Yan po, meron po tayong singkamas.
Singkamas at talong.
O, talong meron na.
Sigarilyas.
Patani.
Meron niyang ganyan.
Um, yan, pagsamahin mo daw.
Sigarilyas. Hal...
Okrang pula.
Sili.
<laughs> Meron tayong okrang pula, pero hindi pa po natin agad-agad ngayon.
Wait lang pala yun ah.
Patani, meron ulit. Huwag mong pagsama-samahin, eh, ano natin. Sama-sama natin yung
Hala, red na red kala ko sili.
mm.
Sili nga likot to.
Ayan, Meng, excuse. Kaya mga kabukids, kaya ngayon po, nagbubutas-butas si Mama B ng mga plastic cups. Dahil ito po yung gagawin naming punlaan ngayon. Ah, marami po yan. Meron dito mga iba-ibang klase.
Ang dami.
Ito ay, saan to galing ma?
Galing ng Guam yan, lalagyan ng mga jelly.
Gel? Jelly jelly. Ayan, napapakinabangan po yung mga ganito kasi si Mama B mahilig magtago.
Hmm.
Remembrance. <laughs> Mga remembrance niya napapakinabangan pa. So ito po yung mga ano natin lahat. Mga gulay natin na i na order.
Uy, sitaw meron.
May carrots pero wala siya sa bahay kubo.
Sitaw. Merong sitaw sa bahay kubo.
Ayan, may sitaw na. Doon may sitaw na rin tayo eh. So hindi na muna agad yan.
Sitaw, bataw,
Bataw,
Talong ng Ilocano mga kabukids.
patani.
Shoutout po sa mga Ilocano dyan. Ito yung ginagamit madalas sa mga pakbot.
Mm.
Putli.
Pakbot.
Talong na bilog.
Talong na bilog.
Nye.
Ito may palibre oh.
kondol, meron no?
Thank you sa ano, may palibreng sili.
Sili.
Ito sili rin na pansigang.
Ayan.
Sili na pansigang. <laughs> Meron ba dun?
Wala.
<laughs> Ayan, meron po tayong kalabasa. So, hindi na po ako mahihirapan sa challenge ko ngayong buwan na to. Kasi ang dami na po kaming mga ano dito, yung kasama rin sa bahay kubo na nandyan na, katulad yung kalabasa, nandun na po. Na ano na po namin.
Singkamas. May singkamas dyan?
Ayan na oh. Hindi mo pa nakita.
Aw.
Ayan.
Singkamas at talong.
Ito, meron ba to?
Sigarilyo.
Oh, sige, tuloy mong kanta.
Mani. Ang tas at mani.
Sigarilyas. Oh, meron. May mani po tayo. <laughs>
Mani.
Bataw, bataw, batani.
May mani po tayo dyan. Sitaw.
Sitaw, bataw,
Bataw.
Ah,
Wala
May bataw.
patani.
tayong bataw.
May bataw.
Ay, bataw po. Wala pa po kaming bataw.
Linga, tsaka linga.
Bataw at kondol meron na, di ba?
Oo.
kondol meron na.
Kaya antimin meron kondol. So, ampalaya. Meron ba?
Mani.
Wala.
<laughs> Ampalaya. Eh, may ampalaya rin po tayo, pero meron na po tayo doong tanim.
Diyan yan.
Pipino.
Pepino. Wala ata.
Pipino.
Wala din sa bahay kubo.
Ang dami nga mga basic eh. Ito. Chicharo.
Diyan.
Meron ba chicharo?
Wala chichara yan.
<laughs>
Masarap yan sa pansit, chicharo.
Ah.
Ay, isa pa, sigarilyas. Yung nakaraan po nating tanim na sigarilyas, eh binunot namin.
Sigarilyas, sigarilyas, at mani.
Pero meron pa po kaming pang ano, pang binhi. So, ayan, tatanim po natin for today's video. Magtatanim po tayo ng mga halaman na kukumpleto po doon sa kantang Bahay Kubo.
Sigarilyas at mani.
O, kantahin natin dalawa para alam natin yung mga gulay. Ilan yon? Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas at talong, sigarilyas at mani.
Ako magbit.
Sitaw,
Bataw, patani, kundol, patola, upot, kalabasa, at saka meron pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng
linga.
Ah, akala ko tinga.
Ilan?
eighteen.
eighteen?
eighteen lahat.
Linga, linga.
So yung iba po meron na, meron na kaming ano dun eh, may ano ba yun, labanos. At saka mustasa meron na.
Dagdagan natin yung sitaw.
<laughs> Dagdag ka pa ng sitaw. Favorite mo yung sitaw?
Ang wala tayo ay sibuyas.
Yeah, adobong sitaw.
Oh, yun. Ayan, may sibuyas ako dito.
Sibuyas.
Ito, meron akong biniling sibuyas.
Huh?
Ayan.
Madami pa.
Sibuyas.
Pakwan. Meron pa.
Ito pong sibuyas, dito ang tagal ko nang sumusubok sa lugar namin na magpatubo. Lagi akong failed. Nagpe-failed po ako sa sibuyas. Pero susubukan pa rin po natin. Baka sakali. Eh, siguro yung iba kasi kailangan ng ano, nursery. Yung mga gulay na kailangan ng nursery. Pero wala pa po ako ngayong nursery. Try lang. Try lang natin. So yun pong ating ano ngayon. Vlog for today ay tayo po ay magpapatubo ng ating mga halaman sa bahay kubo.
Magtulong din ako.
Magtulong ka.
Yay.
Maghugas ka lang ng kamay pagkatapos ha. Ming!
Matulong din si Miming.
Yan, pag merong lupa na mabuhagag, gusto nilang anuhin.
Wait lang.
Lagyan muna natin ng mga ano.
Nagaingat ako sa ano, sa lupa. Baka may bulate ako makapa.
Okay lang eh. Pag iba ang nakapa mo galing kay Miming, yun ang maingatan mo. <laughs>
Ta.
Yun ang ingatan mo.
Mahilig pa man si Miming sa mga mabuhaghag.
Miming!
Gusto mo magguantes ka. Kaso malalaki yung guantes.
Okay lang yan kahit malaki. Basta may
Ako hindi na rin magguantes kasi mamaya maghugas na lang ako. Ma, yung bahay kubo daw, sa kantang bahay kubo daw may tasa.
Ha? Wala.
Mustasa.
Mustasa, hindi tasa. <laughs> Ay ko. Aba, tasa kagad ang sa'yo. Ano kaya ang ibig sabihin ng tasa na yun?
Ta kape.
<laughs>
Kape.
Yeah. Ayos. Ito maliliit, no? May butas na ito, ma? Wala pa.
Ah, ay, ayan, may mga butas na yan.
Diba?
Yung pinapatong-patong ko, may, may butas na yan doon.
Ay, may butas na ito lang ang wala pa sa kabila.
Hmm?
Hmm.
Ar arawan?
Aarawan?
Arawan.
Arawan.
<laughs> Magaling pala itong mag-labor eh. Arawan. Arawan.
Huwag mo itapon sa akin, ah.
Ar-arawan. Hindi.
Hanap ka ng ganyan bilog, oh, marami.
Ay!
Isangag na.
Kinakain man to.
<laughs> Kinakain nga yan.
Sinasangag ito eh. Sa tubig to lumulutang. Tingnan mo. Oh, galing, di ba? <laughs>
Ano? Sana gub... Ay,
Yan na, naglangoy.
gapasak.
Kasama po natin ngayon mga kabukids ay si Mama B, ako si Joe at si Bilog.
Mm.
At ang ating camera girl si Jinky.
Hala.
Sa mga bago po namin viewers, welcome po sa ating channel, Bukids Channel.
Gubo ah.
Susubukan po natin yung challenge na yan.
Katarakot nito.
Ah,
Ano to?
subukan po natin yung challenge na maikumpleto yung bahay kubo song. Pero yung challenge po na to ay hindi matatapos hanggat hindi ko po na uh, ha-harvest ang lahat ng sabay-sabay sa isang araw.
Ay!
So medyo matagal-tagal yung challenge. <laughs> Kasi yung ano po nila eh, 'di ba?
Bak
Yung yung time nila hindi magkakasabay, oh, yung season nila.
Season. Magkakaiba ng season.
Pwedeng maitanim natin ng sabay-sabay, pero yung pagdating sa harvest, baka hindi tayo magsabay-sabay. Kaya yun yung challenge ko, mapitas ko sila mapakinabangan ng sabay-sabay. Oh, sipag ah! Wala pa merinda pero sipag na.
Kahit walang vlog, okay na yan.
Ayan. Puro, puro saka na.
Ito sa kanya.
<laughs> Oh.
Ito.
Wait lang, huwag mo munang ano, pakialaman na. Baka chicharo.
Yan kasama yun.
Ito muna ang mga priority natin itanim.
Yes. Not like
Singkamas. Oh, itanim mo ito.
singkamas.
Isa-isahan na lang din to, Bob?
Oo, singkamas.
Isa-isang ganito?
Mm.
Oh.
Guys, tanim tayo ng mani.
Hmm, sa'yo mani, sa akin, singkamas.
Eh,
Hmm.
Ang galing ng tanim niya ah.
Oo, sir.
Nasa gilid ah.
eh, nagagilid-gilid lang.
Ah, hindi sila dulo.
Ayun, ang aking hinahanap. Ang dami pala dito, oh. Buto ng saluyot.
Ah, eh, dami pala yan.
Buto ng sigarilyas. Ayan, ito po. Ito po ay bunga nung nakaraang ano namin, tanim na sigarilyas. Meron pa rin tayong naitabi. Kaya patutubuin natin. Yeah. Oh, ang ganda ng buto niya, oh. Healthy. Oh, bilog na bilog.
Baliktarin natin.
Ay.
Harap.
Merienda po tayo ng
Kain tayo ng maruya.
maruya.
Natapos na po namin ipunla yung mga gulay na kasama sa bahay kubo. So yun nga po, katulad na nasabi ko kaninang nung nagsisimula tayo, gusto kong ma-achieve yung ano eh, yung itong kubo na to magkaroon po ng mga gulay at makumpleto rin natin yung sa bahay kubo. Kaya pupursigihin po nating maitanim lahat yon. Pero marami rin talaga tayong naitanim na na hindi naman kasama sa bahay kubo.
Good luck.
Good luck sa atin. Maganda kasi yung kubo na ano eh, punong-puno ng mga gulay. Para na rin po sa amin, para pang healthy yung kinakain, at saka lalong-lalo na kay Mama B. Dahil siya ay kailangan na kailangan gulay ang kanyang kinakain madalas.
Tingin nag-ulan ngayon.
Gapo tayo.
Hmm?
Siguro ma magka magpadami kasi may mantika.
Gapo tayo.
Mamantika siya.
Kaya dalawa na ako.
Ha?
Dalawa na ako. <laughs>
Oo, hindi ako magpapadami pero nakadalawa na kagad.
Dalawa na ako kaya tama na yun. Mantika yan eh. <laughs>
Ano rin eh, malakas ang sumisip, sumipsip ng ano, mantika. Yan o, daming mantika.
Hmm.
Pinatulo ko na ngayon eh.
Wala kasi tayong tissue eh.
Nahirapan ka din mag-diet na?
Oo.
Nahirap no?
Pagkagutom.
Lalo na kapag may masasarap na pagkain.
<laughs> Hmm.
Pero kailangan mong tiisin.
Ngayon, ngayon.
Kasi baka magbalik yung katulad yung dati.
Hmm.
Hmm. Ngayon, wala ko nakikita maka, ano yan. Kaya medyo minsan, hmm, ay, hindi na ako makakain. Na, pag gutom na gutom na talaga ako yan. Pero pag wala ko nakikita ulam niya, <laughs> medyo masarap.
Ikaw,
<laughs> Ah.
Dapat na lumayo ka sa tukso.
Kailangan mo maging pikan.
Hmm.
Ah, kaya nga yung sabi ko nga ngayon magluto lang, magluto na lang sana kami ng ano, ng gabi.
Hmm.
Kaya wala na ako doon. Wala ako doon, kaya wala magluto. Kaya doon yung magluluto pag sila lang. Sunod na araw na lang. Gusto ko sana yung pinangat, eh. Masarap yun.
Mm.
Ano ma, sa tingin mo?
Hmm.
Matatanim natin lahat ng gulay sa bahay kubo ngayong September?
Pwede.
<laughs> Pwede.
Pwede, pero depende.
<laughs>
Depende sa...
<laughs> Sa panahon.
Hmm.
Parang sabi niya, pwede, pero bahala ka magdilig. <laughs>
<laughs> Daming ano hanap eh.
Tag-ulan naman.
Abay ngayon, tag-ulan pa rin.
ulam niya yan. Diligan niya rin yan.
<laughs>
<laughs> Inasa.
Tamad na magdilig.
<laughs> Inasa na lang <laughs> sa ulan.
Nasa mo na rin lang sa ulan. Ay, paano kanya mag-garden kung...
Pizza tayo.
Ha?
Tutong na tutong. Kigub gusto niya.
Hmm. Ha?
Hmm. Akin na may saging.
Hmm. Hmm, masarap ang...
May langka pa nga eh.
Ha?
May langka.
Alam pa.
Sa'yo wala?
Oo, sarap yan. May mga langka.
Sa'yo wala?
Aba, wala. Yung ano niya na, oh.
Meron.
May langka yan? Basta ka.
Ayun ko.
<laughs> Hmm, may alimango pa.
Mm-hmm. <laughs> Tsaka pitik. <laughs>
Ayan, pahabol na shoutout mga kabukids kay sa Jenny and J P Lilagan mula sa San Jose, S J O N, Mindoro. Salamat sa panonood.
Kaano ko pala, kababayan. Taga San Jose.
Oh, kapo. Baka taga Magbay pa to. Shoutout po sa mga lahat ng taga San Jose.
Shout out po. May nanonood pala sa atin doon.
Thank you guys.
<laughs>
Thank you po.
Thank you guys for watching.
Bye.
Bye!
Bye-bye.
Salamat guys.
Bukid.
See you next episode.
Kain pa.